Gusto kong magbigay ng mensahe sa lahat ng ating mga kababayan kahapon, nung isang araw, ngayon, na patuloy na nagpapakita ng kanilang suporta
Yeah. VP Sara sumunod na from Philippines to Hague, Netherlands para suportahan ang kanyang ama, si dating President Rodrigo Duterte. Ito na yung ano niya.
sa ating dating Pangulo. Nakikita po natin yung kanilang mga peace rallies doon sa Pilipinas at sa iba't ibang lugar sa mundo.
Peace rally. Wala pa naman nagkakagulo ngayon. Sa Pilipinas.
So nagpapasalamat tayo na merong
May mga peace rally, may mga candling-candling. So, yun. Peace rally daw.
nagdadasal, marami ang nagdadasal, napakahalaga nun. Pangalawa, nagpapakita ng suporta
Support.
at nagpapakita
Kasama niya si Senator Robin Padilla for, ewan ko, for entourage. At saka si dating Speaker of the House, ay dating spokesperson ng Malacanang na si Attorney Harry Roque.
ng suporta at nagpapahayag ng kanilang nararamdaman.
Ito pa yung lalaki sa likod.
Of course.
Huwag natin kalimutan na ang problema ng bayan ay hindi ang mga Duterte.
Correct.
Hindi mga Duterte. Hindi, ang dami natin problema ngayon actually. Kahirapan, inflation, at iba pa. Tapos ito yung inaasikaso. Diba?
Tama po. Ang totoong problema ng bayan, kayong lahat nandito kayo, nakikipagsapalaran kayo sa ibang bansa
Mhm.
Kahirapan.
dahil walang oportunidad doon sa ating bansa.
Walang opportunity, trabaho.
Mhm.
Patuloy ang kahirapan,
Check.
Pero ayun nga, iba ang priority. Priority is yung political problem.
ang kagutuman, patuloy na walang nangyayaring kaunlaran.
Mhm. Mhm.
Nakikita niyo yung Netherlands, di ba?
Ang ganda.
Yes po.
Gusto natin maging Netherlands ang Pilipinas.
Correct. Mhm.
Pero bakit ba hindi nangyayari yun?
Bukas na ba, ma'am?
Yun yung tanong natin sa
Pag-president ka na, ma'am.
Ang kulit ng tanong, bukas, mag-president ka na, ma'am. Ayan na.
Bukas na, ma'am, mag-president ka na. Bukas na,
Ma'am, mag-president ka na, ma'am.
Huwag natin kalimutan yun.
Bale.
Na hindi
Ano, ang problema ng bayan ay hindi ang mga Duterte. Sino? Ayun ang tanong. Sino?
ako ang problema.
Correct.
Dahil bakit nga ba ako nagiging problema?
Kita po namin lahat yun, ma'am.
Dahil
Maganda, gwapa mo.
At least meron pa rin little bit light in the ano, diba? Light na biro in this problematic scenario right now.
Tungod sa kagwapa ni mo kulbaan sila, VP.
Gwapa. Ito yung first sighting ni ni Harry Roque. Man, Ma'am Larissa, para sila nakakita ng ano, para sila nakakita Tawag uniform. Yan si dating senator, ay, sir pala, si Senator Robin Padilla kasama.
Hello po, Attorney Harry. Ah, hello. Hi.
No comment muna.
No comment muna, ha?
Oo, sige, sige.
But you're based here.
Opo, ako po yung <laughs> pinadala ng TV5.
Sara Duterte.
Ito po kayo po yung legal team ni
Ah, okay. Hindi, hindi.
Legal team.
VP, I'm here as a family member.
Hello po, magandang umaga po.
Sige.
Okay, sige, sige, sige.
Chill lang.
Thank you. Alright.
No comment. Yan ka ba si ate? Actually, si Harry Roque is matagal nagtago. Hindi man nagtago. I mean, matagal siya hindi nakita live on, ano, di ba? On real time. May mga haka-haka na sa ibang bansa siya, nasa Pilipinas, hindi natin alam. Pero yung live on flesh, ayan siya. Sara Duterte, ngayon si Robin Padilla. Napaka-random lang, dumating si Sara.
Hi, Senator. Hello po.
Napaka-random lang, dumating si Robin Padilla.
Yes.
Napaka-random lang.
Where shall we enter?
Ayan.
Yes. Yes, my name is Herminio Harry L. Roque. I'm the List Counsel of the court.
Hey.
Ngayon ang papakilala.
I'm here to see
Ah, VP, nakausap niyo na po ba siya? PRRD? No comment.
No comment muna.
Sige, okay.
Habang
Sara your
Alright.
ngayon na.
Just wait. I will ask you again because my intercom is not working. I can't.
Okay. Okay, go.
Papapasukin sila.
Yes, can I help you?
My name is Herminio Harry L. Roque Jr.
Ayan na.
I'm a member of the List Council of this court.
Actually, in fairness naman kay Harry Roque, kahit maloko siya, alam mo yun, marunong talaga siya sa mga ano niya.
I'm here
Sa mga batas-batas niya.
to confer with my client, Rodrigo Roa Duterte.
Attorney talaga siya.
He does not know that I have arrived at The Hague. He has to be informed. I'm also here in the presence of...
Okay. Okay, sir.
Yes, yes.
Sir. Sir. You can step in and the lady, she's not allowed to record.
The lady, you're not allowed to record.
Ayun yung video. Ngayon lang.
Okay.
Okay.
Okay. Okay, thank you.
Only for you. Only for you.
Mag-umpisa ng kaso.
I am here with the daughter of the...
No, no, for the moment, only you come because
For the moment. Okay.
Napapapasukin na sila. Napaka-random lang si Robin Padilla na ano. Ang random lang.
Senator, kailan po kayo dumating? Wala muna. O, sige, sige, sige.
Wala mo lang comment. Wala mo lang comment, sabi Robin Padilla. Napaka-random lang. Nandun si Robin Padilla. So at the moment recording this one, nag-umpisa na ang kaso ni dating President Rodrigo Duterte sa may ICC. So nag-umpisa na. So binasahan na siya ng mga kung ano-ano. Tapos ang next case nila ng trial is September 5, September 2025. So hindi pa natin alam or hindi ko pa alam kung ano mangyayari. Ayun lang. It's gonna be a long journey, long battle. Hindi natin alam kung ano mga issue mangyayari sa Pilipinas. Pero masasabi ko lang is maging mapagmasid, alamin ng tama, at huwag tayo magkalat ng mga fake news. Huwag tayo magpakabiktima ng mga fake news na kumakalat. Always follow yung mga mainstream media, totoo sila. Kahit against ka sa mga sinasabi nila, sinasabi lang nila ang totoo. Ayun lang, don't spread fake news, don't spread hate. Just be aware sa ating kapaligiran, sa ating government. Ayun lang, peace out!